Ito yung nasira naming solar water pump. Less than 3 years din yung inabot nito sa amin. So mapapansin ninyo yan, oh, medyo tinry namin ito na tingnan kung ano nangyari. Kasi nga hindi na sumihigop ng tubig. And nagtanong-tanong tayo kung pwede pa ba itong ipa-repair. Medyo madalang ang mga tao na nagre-repair ng mga ganito kasi sa panahon ngayon. So ang ginawa natin, bumili tayo ng bago na replacement. At hopefully ito ay magamit pa rin natin in the future kung sakasakali na worth pa rin siya na ipa-repair. So malalaman natin yan kapag nadala natin ito dun sa shop na pinagtanungan natin sa Dagupan City. Ito yung ating 2 horsepower na Larens.
Ano, so solar water pump.
Ito yung ginamit natin ng almost 3 years ano, dito sa farm. Malaki naging pakinabang nito at napaka efficient na naging performance niya dahil hindi katulad nung gumagamit tayo ng diesel water pump, napakahirap nung ganong klase ng sistema ng paglalagay ng tubig dun sa ating reserve, dun sa ating storage ano. Kaya praise God, kahit na medyo pricey ito, nag-provide si Lord ng capability na makabili tayo ng bago. So yun ang ikakabit natin today doon sa ating pong source ng water, no?
Yan po, dumating na yung ating
Fresh water dito sa farm. Replacement na solar water pump. Dahil nga po bumigay na po yung ating pong dating solar pump. This is the same model po. Parehas na parehas ng model niya. Pag bumili kasi kayo ng ganitong mga solar pump, based sa aming experience, hindi po nila nire-recommend na yung solar pump lang ang bibilin ninyo. Kasama pa rin yung controller niya andito. Kasi halos wala rin naman pagkakaiba yung presyo niya kung bibilihin niyo siya na solar pump lang, yung pinakamotor lang. So andito yung whole set ng solar water pump natin. I-install natin ngayon ito, replacement dito. Parehas na parehas lang din ang model nito, kaya ang kagandahan dito, hindi na tayo magre-rewire. I-re-reinstall lang natin ito. Madali na lang ito kaysa dun sa una natin ginawa noon. So unang-una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa pag-provide niya ng kapamaraanan para mabili natin itong replacement pump na to, kasi ang hirap-hirap po ngayon dito po sa farm na nasira itong ating solar pump.
Nahihirapan po tayo sa ating pong pagre-replenish ng ating pong tubig o no, yung ating pong storage ano ng tubig dito po sa farm na nagsusupply sa pangangailangan po ng enterong farm ano, lalong-lalo na po doon sa ating pong piggery at saka of course kahit sa mga facilities din po natin na apektuhan. Pero praise God, kahit na medyo napaka-pricey po nito, the Lord has provided. So we thank the Lord for this ano. Kaya po install natin today ito and titingnan po natin ang performance niya. Hopefully mas maganda kaysa dati. Ito yung bago control panel. Andiyan yung switches niya, andiyan yung sensor connection para ma-monitor kung kamusta yung pump, ano yung performance ng pump. Yan po. Makikita mo kung naka-power on siya, kung tumatakbo. May sensor siya dun sa tank. Meron din siyang sensor dun sa mismong water source at alarm kung may problema. So yan po yung Darren's solar water pump.
Okay, so na-install na namin yung
Bagong solar pump na replacement dun sa nasira. Ito, tinetesting na namin ngayon. Maganda yung pagpapump niya. So titry namin ngayon na ano, na obserbahan lang kasi kailangan namin makita kung yung sensor niya dumagana. So hihintayin namin na madrain yung tubig niya doon sa level ng sensor at pag ba bumaba yung tubig sa sensor niya, mamamatay ba siya? Ayan, lumilinaw na, dahan-dahan lumilinaw na yung tubig. Andito tayo. Kita nyo yung mga talagang gusto. Oh, puro laman. Papalamigin na natin to ngayon, ano? Free range na mga pato rin dito. Lalong-lalo sa pinaka. Yan, hinahagis, yun.